Maganda.
Pakilala po.
Hello mga kababayan, ako po si Noraline, ang may-ari po ng Manila Mart dito sa Antibes.
Yung mga hanapbuhay na pinagkakabalahan o pinagkakaabalahan ng ating mga kababayan.
Ay marami po dito, marami pong sa bahay, may nanny, sa hotel, sa mga villas, sa yate.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yan po ang maraming mga nagtrabaho dito.
Yes, yan. Alam niyo pa ba roughly yung mga kinikita ng mga average po na kinikita ng mga sa bahay, tatrabaho sa bahay, sa or per ora po, magkano po ang per ora?
Oo. Depende, iba. Ang per ora na ngayon dito tumataas na rin ha, 20, may 25. Pero andun pa rin, meron pa ring tumatanggap ng 15, so yun po yung mga ano dito.
Mhm. Oo. So okey.
Ang sa mga yate, naku matataas sweldo niyang mga yan.
Eh, kamusta naman po ang ating mga kababayan dito?
Ay, mababait sila, approachable, so, hmm, madaling lapitan. Yun yung mga tao dito, mm.
Mhm. Ano po yung mapapayo niyo sa mga mga Pilipino na balak ding maging mga ibang bansa?
Ang mapapayo ko lamang sa mga taong gustong mag-abroad is kailangan mo ay lakasan mo ang loob mo kasi malalayo ka sa family mo.
Mm.
So yan yung unang-una.
Mhm.
So da darating yung mag-i-struggle ka, mami-miss mo ang family, lakas ng loob lang at sana'y marunong makisama.
Mhm. Mhm.
So lagi naman tayo mga Pilipino is, um, marunong tayong makisama. Unang-una 'pag dumating ka dito wala kang kakilala. So sa pakikisama, dun ka magkakaroon ng trabaho at mahalin mo yung trabaho mo.
Mhm. Mhm. Magpakilala po, kamusta?
Ah, ako po si Abon. Ah, dito naman sa Cebu po.
Taga saan po kayo?
Mm.
Taga Cebu. Dito na po ba kayo naninirahan sa South of France?
Mm. Hindi, ano lang yung nasa yate ako nagtrabaho. Oo, as a first officer.
Mm. Hmm.
Ah, most of it iko ako in charge sa yate, especially outside, akin 'yon.
Mhm.
Tapos safety officer. So, ako yung pangalawa kay kapitan. So, anong kailangan ni kapitan sa akin tatanungin. So, ako magdesisyon kung anong dapat gagawin.
Gaano po kadami o ilan po kayong Filipino doon sa yacht?
Ako lang. Ako lang mag-isa, kasama ko mga Canadian, British, South African, hmm, American Croatian.
Mhm.
Ah, Canadian, ano kami, yung parang international kami, oo.
International. Yung mga unang mga mga struggle na naharap niyo 'no, bilang sa inyong trabaho?
Ah, siyempre 'pag una kang magyate, siyempre di mo pa alam yung mga gamit, papaano gagawin, anong lilinisin. Pero sa katagalan parang wala na. Parang kahit nakapikit ka alam mo ng gagawin mo, eh.
Mhm. Bigyan niyo po kami ng idea, magkano po ba yung kitaan sa pagtatrabaho sa isang yate?
Ah. Dep depende, depende sa posisyon, depende sa yate, tsaka depende sa may-ari ng yate.
Average po. Mhm. So, ano po yung mga base na posisyon na pwede nating matrabaho sa isang yate?
Well, kung sa babae, tawag na stewardess, magsimula din ng kung malaking yate merong hanggang Chief stewardess, second, third, and fourth, depende sa laki.
Mhm. Mhm. So, starting po ave average of salary ng mga stewardess?
Kung direct hire, siguro mga dalawang libo.
Mhm, tapos pataas na po ng pataas.
Mm, mm.
So hanggang mag magkano po yung naaabot na kaya ng trabahuhin ng isang kunyari sa staff po ng yacht?
Depende sa posisyon, oo.
Oo, eh, yung mga posisyon ng officer, mga magkano po ba ya ang kayang abutin ng isang buwan?
Sa akin pa i-convert ko sa akin nasa mga 400,000.
400,000 naman, okey.
Oo. Yung OFW sa una lang mahirap. Sa katagalan medyo ayos na.
Mhm.
Dahil sa trabaho ko 22 years ako nagyate.
Mhm.
Mm, maliban pa yung barko dati. Tsaka tiyaga lang, sipag, tiyaga. Yun lang puhunan natin mga Pilipino, eh.
My name is Jana Luella Ramos and this is my husband.
Hello, my name is Napoleon Ramos Jr.
Okey.
Uh, we are the owner of Kabayan Corner here in 15 Rue Pasteur Beausoleil, France, uh, near Monaco. Uh, two, two minutes walk from Monaco.
Ano po yung mga trabaho na kadalasan na pinagkakaabalahan nila dito sa Monaco o sa South of France?
So sa mga babae, uh, mostly linis ng bahay saka nanny, alaga ng bata, yun po.
Okey, alaga ng bata.
And sa mga lalaki, yun sa restaurant talaga sila.
Kadala
Tsaka mga mga na nagre-renovate, mga nagpipintor,
Mm.
Mhm.
marami ng mga Pilipino nag ah, ganito, nag, ah, nagpipintor ng mga villa, nag, ah, ano ba, nag-aayos ng mga kung ano-ano.
Mhm. Mhm. Oo, approximate po 'no, kasi kayo galing din kayo ng Paris 'no.
Mhm.
Magkano po ang kitaan dito sa Monaco o dito sa South of France?
Ah, ng sahod po?
Opo.
Ah, is 1,500 to 3,000 siguro around like ganyan. Depende po talaga sa amo kung magkano per hour nila.
Ah, s oo. Sa Monaco po kasi siyempre mga
Mm.
Mm, yaman talaga.
mayayaman na mga tao, mga 2,000 is yung minimum is 2,000 po,
Siguro minimum 2,000, mm.
Mhm.
mhm.
Eh, so pumapatak yun ang per ora ng dito sa South of France sa Monaco?
Hmm. Nasa 15 po.
15 minimum po.
Mm.
Minimum, so pwedeng
Mi opo,
Mhm.
20,
20,
Meron 20, oo, meron
25.
25, yeah, 30.
20, 25, 30, yes.
Depende po sa trabaho saka sa amo.
Tsaka depende sa amo, minsan merong mga galanteng amo nagbibigay ng mga malalaki.
Mm. Oo, minsan medyo ano, mm.
Meron din yung mga Pilipino nagtatrabaho sa mga boat kasi marami pong mga yate dito.
Mm.
Dun ma malaks malaki po yung
Oo.
Malakas, oo, kas lalo sa tip, mm.
mga kitain dun, mm.
So parang pumapatak din ba yan ng €30 per hour?
Um, nasa gano'n po, opo.
20, twen opo.
20,
Basta
Di ah, base ano
25.
minimum 20 'pag nasa yate ka na.
po mm. Tapos ano pa yung tip, ah, sa kanila pa yung tip. Dun talaga sila bumabawi, mm.
Oo, diretso na, oo.
Ah, ako nga po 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 pala si Elo Escuadro, ah
Taga saan po kayo sa Pilipinas?
taga Nueva Ecija po.
Pero saan po kayo ngayon naninirahan?
Ah, dito lang sa malapit lang dito sa oo.
Sa Beausoleil na po, okey.
Oo.
Ano po ba ang ating pinagkakabalahan dito o hanapbuhay?
Ah, isa isa akong kuwan, um, Kusinero sa sushi restaurant, oo.
Nagkukusinero. Sushi siya, sushi restaurant, naku. Eh, sa tingin niyo po, magkano po ba ang average ng per ora o per month na bigay ng mga trabaho dito ng Filipino?
Ah.
O ano po ba yung mga trabaho dito ng mga Filipino kadalasan?
Um, alam ko minimum ngayon 10 pataas. Depende rin sa amo din kasi ay hindi.
€10 po. €10,000 po ba yan per month? <laughs> Ano po yan, €10 per Per hour?
€10 per hour, sa mga kuwan lang, part-timer.
Oh, oo. At yung mga maximum po na per hour dito, magkano po ba kaya ang tini kinikita?
Ay, oo. Meron 20 ganyan, oo, 30.
20. 20, 30 lalo na siguro 'pag summer jobs 'no?
Oo. Oo, depende rin kasi sa kuwan minsan may galanteng amo.
Naku, ang lakas talaga ng ano ma siyempre Oo, pero as in approximately po, ay yung cost of living naman po magkano dito sa, ah, sa South of France?
Ah, medyo mataas kasi na na-adapt ng Monaco, eh.
Mag magkano po yung approximate na kinikita?
Normal lang. Minimum, siguro mga 2,000.
€2,000 a month po ito?
Siguro.
Oo, so 'pag per ora po, kunyari mga part-timer lang?
15, 20.
15, 20. Oh, malaki din, 15, 20.
Pero mas mahal ang bilihin dito.
Pero may sahod din kasi 1.8, di ba? 1.6 na
Oo, pero yung cost of living naman po kamusta?
Mahal. As in mahal. Bahay na lang mahal eh. Studio mahal.
So kunyari studio, approximately 'pag isang tao, dalawang tao?
850.
850 na.
Studio 850.
So kakalahatiin na talaga yung ano ng sahod 'no?
Ayun.
So mm, may ka-share, yun.
Tapos, tapos yung EDF, internet, food.
Tapos mm, internet. Yun, oo. Kaya.